Ito, kanya-kanya na oh. Self-service.
Self-service.
Ito eh. Ah, durog na durog yung ano oh.
No.
Ito yung bawang. Sabay abuno ano. Baka mas madali pag mahahaba na ano.
Mas madali po pag mahaba.
Mahaba na ugat.
Putol.
Madaling gamasin.
Ah, doon ba sa mahaba doon kabila?
Ang dali po namin natapos doon. Pagdating po sa manipis, tumagal.
Ah, mas mabilis pa pala doon. Ay, ayos nga pala ito. Talaga pala saktong gamasin na ano. Madali doon sa kangkungan.
Pag po maliit po yung hirap dakutin.
Lamas. Hirap ano. Yung lalamas ito ay. Masasanay din na ano.
Sasanay din po, matatapos din ay.
Palay nga ay.
Sa simula naman po mahirap pa.
Maraply sa una. Lalo na sa ikalwa ano Carlo.
Paghirapan muna.
<laughs>
<laughs>
Kamot utoy ah. Yung para gagamas sa tubigan.
Kamot nga po siya ako dito.
Ha?
Kamot din.
Kamot ano? Masakit na ang kuko. Yan pala yung Duterte. Tatlo pa pala yung Duterte di yan. Kasangat oh. Tatlo.
Ah, ang ganda po ari ah.
Apat. Pito.
Lago.
Ilang ka ang Duterte? Pito. Walo. Siyam. Uunsi. May ginamat nagkaroon pang unsing ganyan.
Madali ang isang kilo.
Madali. Oh. Kaya pag sulo nag-ubra dito, balik-balik laang. Sulo. Papatak ng
Pagkatapos po inalago na ulit.
6. Ari isa. Ay di pito. Ay doon pa sa kabak. Ay 14 araw. Pwede malago na uli yung pinunuan.
Madali din po ay. Mabilis tumumoy na mo.
Siya nga.
Malupit din.
Nasa palay pera ang tagal bago lumaki.
<laughs> Oo. Hindi dapat nga ito palay ay.
Naiwanan.
Ito kapares lang ito ng palay. Mabilis pa ito. Ito 45 days ay ano na ito ah, 2 buwan. Mas mabilis ito sa palay. Ari bang sibuyas? 2 buwan dapat ito aanihin na. Ay ang palay yan ah.
Palay 3 buwan.
110 ah.
Ito Diyos, naabot pa ng 120.
110 araw, ito 60. Oo. Itong sibuyas, pag yung malalaki, yung lahing iyan, yan, Duterte yan. Yan ay 30 araw hanggang 40, dali na. Dapat yan, oo, pwede na.
Mabilis. Kaso lang pwede piniri sa lupa pa.
Oo, tsaka sa alaga. Talaga pong sakripisyo. Ayan po, ito po yung ating gagawin pang merienda ngayon, no? Mami. Oo, yan. No? Ari po yung ano ng baka, laman. Yan, no? Talaga pong labog na labog na. Yan po, magiging merienda po natin. Ating pong pinakuluan yan, oh. Ayan po, ating pong susunduin na sila at gawa po ng magmiminindal na. Oh. Yan, pamerienda po natin sa ating naggagamas. Yan, oh. Tayo po nagluto muna ay. O, ito, yari na. Luto na. Mamay. Dadali na tayo. Ganado ay ano. Ta. Ahon. May merienda muna.
Ay, ta daw, ta.
Find your right. Nasa gitna si Jim. Mas malit pala si Jim. <laughs>
Walang damo.
Yan na po yung ating mami.
Aba, ay mainit nga ah.
<laughs> Mainit pa. Ay, hindi. Lalagyan mo na.
Hindi ko ma.
Ito, kanya-kanya na, oh. Self-service.
Self-service. Tak.
Ito eh. Ah, durog na durog yung ano, oh.
Bo.
Ito yung bawang. Wala, dali. Kamay na po.
Kinamay na nga.
Ngipin sa ngipin.
Pangil sa pangil.
<laughs> Walang bibitiw.
Kumapit lang.
O, ito eh. Mami. Yan na. Mainit ito, eh. Madali. Oh. Yun naman pala.
Oh.
Pwede ng coke. Yung pala ito eh, muna eh. Yari na, no? Labog ah.
Ganito pala magluto pag may asawa, masarap.
<laughs> Ano nga kaya? Pag binata.
Binata lagnat.
Oh. Yan ito, tinapay.
Pag binata, nilalagnat.
Oo, oo. Utoy, ano yan? Tig tatatlo tayo. <laughs> Tig tatatlo. Chu. Fire. Yan, dali na ito, katsara. Kumain kayo.
Wala pa tayo, no?
Yun ito, tinapay muna eh. Kaya upuan. May pa bagong container pang ano ng water pump. Yan, may merinda po. Huwag tawa-tawa, Jim. <laughs> Lulugan.
Baka makita yung isa.
Yan, sarap. Yan, bisa.
Bitin ito yung sabaw. Ba't di kayo nagmumunay? Oh, hala.
Ibang muna daw pang gusto.
<laughs> Gusto may cheese sa loob.
Mm.
Yun.
Mami po.
Ibang magluto, si Kabes pa rin, talagang masarap.
<laughs> Talagang maigi. O di ba dinibawasan ninyo muna? Ito. Oh. Mm. Oh. Mm. Oh. Oh. Ito. Oh. Yung isa, oh. Mm.
Quality.
Masarap naman siya yung pansit. Ano, GM? Papansit uli. Tayo. Namamanugangin lang ito eh. Nasubsob sa pagkain. <laughs> Matitisod po pag namakain Carlo.
Natikwas.
<laughs> Natikwan. Dahil pa tol.
Labo.
At uubusin natin lahat yan.